Paano kung ang isang black hole ay papunta sa diretsong banggaan sa ating araw? At wala ka nang magagawa kundi umupo at panoorin ang pagkakawasak ng buong solar system? Posible kayang mangyari ang banggaan na ito? Saan ito nagmula? At ano ang magiging epekto nito sa Earth? Ano kaya ang itsurang kapag nasaksihan mo ito mula sa Earth?
Ako si byoondtv at ganito ang mangyayari kung bumangga ang black hole sa araw.
Ang isang black hole ay hindi naman gaanong naiiba sa iba pang bagay na may mass. Maliban na lang na ito ay siksik, sobrang siksik. Lahat ng materya nito ay piniga hanggang papunta sa isang napakaliit na punto sa gitna na tinatawag na singularity.
Karamihan sa mga black hole ay mga labi ng malalaking bituin. At tulad ng mga bituing pinanggagalingan nila, ang mga black hole ay may malakas na gravitational pull. Habang mas maraming materya ang nakakompress sa singularity nito, mas malakas ang gravity. Posibleng mayroong hanggang 40 quintillion na mga black hole sa maaaring masilip na universo. Marami sa mga ito ay matatagpuan sa gitna ng kanilang mga galaxy, tulad ng Sagittarius A, ang pinakamalapit na kilalang black hole sa atin. Nasa gitna ito mismo ng Milky Way.
Pero ang mga black hole ay maaari ring maging ligaw. Pagkatapos ng isang matinding pangyayari tulad ng banggaan ng dalawang galaxy, ang isang black hole ay maaaring makawala at magsimulang gumala. Posibleng may 12 ganitong rogue black holes sa ating galaxy. At maaaring ang isang rogue black hole ay papunta na sa araw ngayon mismo. Kung may gumagalaw na black hole na papunta sa ating solar system, aabutin muna nito ang Oort cloud. Ito ang bilog na mga malalamig na bagay na nakapalibot sa solar system na 2 light years ang layo mula sa atin. Kapag masyadong lumapit ang black hole, matataboy palabas sa kanilang orbit ang mga bagay na yelo sa rehiyong ito.
Hindi mo ito makikita ng direkta hanggang hindi ito umabot sa mga ice giants na Neptune at Uranus. Gamit ang isang makapangyarihang teleskopyo, makikita mo ang mga gas na hinihigop mula sa mga planetang ito. Lahat ng gas at alikabok na napunit mula sa Neptune at Uranus ay bubuo ng isang rehiyong umiikot sa black hole na tinatawag na accretion disk. Ang sobrang init na koleksyong ito ng gas at alikabok ay iikot sa black hole, dahilan para makita ito.
Habang nagpapatuloy ang mapinsalang paglalakbay nito, masasaksihan mo rin sina Jupiter at Saturn na magkakaroon ng parehong kapalaran. Makikita mo gamit ang iyong sariling mata na ang mga gas giant na ito ay unti-unting nawawala sa ating night sky. Ang mga batuhang panloob na planeta tulad ng Mars, Venus at Mercury ay ma-absorb din ng black hole at mawawasak ng tuluyan habang nanonood ka na hindi makapaniwala.
Tanging Earth lang ang matitira. Hindi naman talaga syempre, ayaw ko lang na mamiss mo ang front row seat mo sa pagkakawasak ng solar system. Habang papalapit ang black hole sa ating araw, iisipin mong lulunukin lang nito ang araw sa isang nagliliyab na higop. Pero hindi. Sa halip, sisimulan ng napakalakas na gravity nito na hilahin ang materya mula sa araw, parang sinulid na hinihila mula sa isang bolang sinulid. Malalaking bahagi ng gas ang mapupunit mula dito at iikot ang mga ito sa paligid ng black hole, sasama sa accretion disk na nabuo mula sa gas at alikabok ng ating mga kapit-planetang nawasak.
Pagpapatuloy ang pagkapira-piraso ng araw hanggang sa tuluyang mawala ito. Ang matitira na lamang ay isang ulap ng gas. Tanging ang hulihang dulo ng ulap na ito ang posibleng makatakas sa paghigop ng black hole. Habang inaabsorb ang materya ng araw, napakalalakas na ultraviolet at X-ray radiation ang marirelease sa nag-aalab na pagsabog. Ang radiation na ito ay diretsyong tatama sa iyo dito sa Earth. Hindi mo malalaman agad ang pinakahuling sinapit ng araw sa loob ng 8 minuto. Iyon ang tagal bago makarating ang liwanag sa atin.
Pero sa halip na biglaang mawala ang liwanag ng ating solar system, ang black hole mismo ay maaaring maging sobrang liwanag, posibleng trillions of times brighter kaysa sa araw. At dahil nalunod na ang araw, mawawasak ang stability ng natitirang bahagi ng ating solar system. Kakailanganin ng isang bagong gravitational balance. Kasabay ng nakamamatay na radiation na bumabagsak sa Earth, ang matitinding tidal forces ay hihilahin at tutulak sa planeta. Magdudulot ito ng napakalalakas na lindol, pagsabog ng mga bulkan, at malalaking tsunami.
Sa huli, mababasag sa mga piraso ang Earth. O sa pinakamagandang senaryo, matatapon tayo palabas ng solar system. Pero ang totoong mangyayari, ikaw at lahat ng nasa ating planeta ay mahihigop din papasok sa accretion disk kasama ng lahat ng iba pang materya sa ating solar system.
Kung nagustuhan mo ang ganitong video, pa-like at subscribe para updated ka. See you in the next video!